Can you tell us more about sa mga murals mo? Kailan ka pa nag-start sa paggawa ng mga murals at saan?
Siguro nag-start akong gumawa ng murals way back nung college, gano'n.
Okay.
Tapos, start ako commissions, gano'n. And then, sa PUP kasi ako nag-aral, so, yun, naka-join ako dun sa mga cultural organizations na nagbibigay ng mga workshops ng music, visuals, something gano'n. So, yun, dun siguro nagkaroon ng, na-engage ako dun sa street art and mural making.
Oh, pero ano yung pinakatema or mensahe ng mga murals mo? Lalo na yung mga una mong ginagawa. Ayan, may pinapakita tayo dito pero ikaw na nga magkwento sa amin.
Sa akin particularly, syempre yung mga artworks na ginagawa ko, hindi lang sa murals, lagi siya may mga social relevance ng mga artworks, gano'n. Ano yung mga <clears throat>
Oo.
may kadikit siyang mga panawagan para dun sa mga ordinaryong mamamayan, mas mga gano'n. Hindi siya necessary laging maganda lang or pang-display lang. Though okay yun, pero mas okay pa rin na syempre dikitan natin ng mga good cause and advocacies yung mga artworks, lalo't na lalo kung ito ay, yun nga, mural art sa public or we call it street art.
Oo. May social relevance, no?
So, yun.
Oo, parang may social relevance kumbaga, saka parang may ano eh, parang may pa-real talk na, oy, ito hindi nyo pinapansin, di ba?
<laughs>
Dapat ito mabigyan sana ng atensyon yung mga ganitong klaseng usapin. Pero ang ganda ng artwork mo, sir, ha?
Thank you.
Very realistic. Yung dating, no, yung kulay, lahat. Hindi po ako artist, no, pero as an audience or as a viewer, ito po ay talagang mapa-wow ka sa ganda, no? Pero anong ano po, no? Ngayon, at may ongoing kayong projects, tama ho ba? Tungkol saan naman ito?
Sorry, sorry?
Ngayon po may ongoing kayong projects, tama ho ba ako? Tungkol saan po ang inyong ongoing projects, Sir Sim?
Ongoing. Well, lagi naman ako may mga ongoing projects. Kung sa mga public yan, parang siguro medyo i-correct ko lang yung ano, mas preferred nila na tinatawag silang street artist kasi mural refers lang naman sa ano yan eh. Anything na paggawa ng any artworks na ina-attach sa wall, mural yon. So, not necessarily mural artist ka, street artist ka.
Mhm.
So, kami, ako particular, mas Yung bias ko sa paggawa ng artwork sa mga public spaces para ibigay sa mga tao, para sa mga tao na hindi afford ng mga ordinary mamamayan ng mga galleries. So, dinadala natin yung artwork sa kanila sa community.
Oo. Correct, para kang nasa ano, no? Yan, parang ang mga gallery ito eh, yung mga nakikita namin. Tapos mga ano lang yan, sir, mga public, ano ba yan? Mga walls na kung maturing.
Yes, mostly mga public places talaga.
Wow! Gaano katagal mo ginagawa yung isang art, yung mural na yan?
Iba-iba eh, pero ang regular size na ano, syempre, yan ang challenge kasi sa sorry pero mas prefer kasi namin yung street art eh, na term instead of murals kasi yeah.
It take Oh, yan, sa street art. Gaano katagal ginagawa?
Mostly ang challenge kasi kailangan mo siya matapos within the day. Pagka wala nang ilaw doon sa lugar or ano lang yung limit ng light source, kailangan mo matapos yung artwork mo.
Ah.
So, or else, babalikan mo na naman siya. Depende kung saan ka nang galing.
Oo. Tama, tama.
So, most of the time, tinatapos sila within a day.
Hanggang ngayon. Hanggang ngayon, sir, nag-street art ka pa. I mean, may mga ginagawa ka pa rin. Kasi kaya ako tinatanong kung hanggang ngayon dahil ang init ngayon, paano mo kinakaya?
Yes.
Ang init ng panahon.
<chuckles> Oo nga eh. Syempre, ano lang, inom ka lagi maraming tubig.
<laughs>
Bantayan mo rin syempre yung ano mo, yung pakiramdam mo. Syempre hindi ka rin sasalang ng ano, abangan ng lilim. Basta tubig lang ng tubig. Pero minsan kasi part nung ano eh, part nung momentum din yung pawis eh. So pagka ginaganahan ka, di tapusin mo na lang. Ganon din naman, mainitan ka din naman. <chuckles>
Oo. O sige, tama naman, no? <laughs> Pero kumbaga dapat monitor yourself, mga kapatid. Ikaw ang nakakaalam sa kondisyon ng iyong sarili. Yun yung parang sinasabi ni Sir Sim. Pero Sir Sim, nakakatuwa na dumarami kayong mga street artists ngayon. Ano ba tawag? Tama, no? Street artist, kung tawagin.
Aha.
Na very refreshing from the era noon na puro vandalism yung nakikita ko sa ano eh, sa mga pader eh. Ano sa tingin yung dahilan kung bakit parang mas dumadami ngayon yung mga gaya mo, no, na very creative at talagang sharing yung inyong talent, yung skill into this kind of very beautiful street art?
Aha. Well, definitely kasi nag-evolve naman talaga yung street art pero parang bigyan lang tayo ng konting ano rin, parang misconception kasi ng public na pag sinabing vandalism, usually pag nakakita lang ng spray paint, ng lata, tapos na susulat-sulat sa kung saan-saan, vandal. Pero yung vandalism kasi technically, eh, ano lang siya, parang any actions na nakakasira ng public or private properties, it's called vandalism.
Oo, yung pag
So,
general term kumbaga, no? Pero yun nga, yung mga art, oo, yung mga hindi aesthetic tignan.
yung mga siguro mga less aesthetic na mga graffitis, mga tinutukoy niyo, sir.
Oh, although aesthetic is subjective, no? Pero yung mga ang ano nga po eh parang Ang design, eh, kumbaga, eh, talaga mga parang pangalan lang po ng grupo, ganun po yung ginagawa mga form compared to what we are showing the public right now of some of your designs.
Oh, yeah. Kagaya naman na nababanggit mo nga, nag-evolve talaga yung mga muralist, nag-evolve yung mga street artists.
Yan.
So, lumalabas talaga yung iba't ibang mga approach, iba't ibang mga style. Tsaka, definitely kasi yung technology rin, tsaka yung mga art tools and materials, gumaganda na rin yung qualities nila, kaya gumaganda na rin yung qualities yung mga outputs ng mga murals or mga artworks sa streets. Yan.
Pero sir, ikaw ano lang, spray paint lang ang gamit? Anong mga ginagamit mo dyan?
Well, pagka outdoor, pagka mural, pagka large scale, talagang convenient gamitin yung spray paint kasi mabilis siya.
Mabilis eh, oo.
Pero hindi necessary palagi na merong better medium. Ang better medium talaga eh kung saan sanay yung tao.
Like what?
Kung saan ka mas komportable, ano yung master mo.
Ikaw, sir, itong mga pinapakita natin ngayon, anong medium yung ginagamit niyo po dito?
Mostly spray paint yung mga yan.
Spray paint lang to?
Yeah.
Napakasuwabe naman ang pagkaka-spray paint mo.
<laughs>
<laughs> Ang pulido ng itsura. Sir, are you actually training or encouraging other artists to join this kind of advocacy of yours? Ano pong mensahe niyo sa kanila? At kung sakali man, paano ba sila makaka-join if you have this kind of advocacy?
Well, kung as encouragement, siguro yung actual pa lang na paggawa ng mga street artists sa public, way na yon para i-encourage yung mga kabataan na ma-engage sila sa arts kasi yun yung, doon naman nag-uumpisa lahat eh, sa curiosity, di ba? Sa first time nila makikita. Pero syempre, kailangan pa rin ng <clears throat> kumbaga eh, yung individual na effort mo para i-pursue siya. So, syempre, try mo lang. Pero syempre, sa mga artist naman, gawa lang ng arts, nakaka-inspire yan, pero mas okay kung gagawa ka ng mga likhang sining na mas may kabuluhan tsaka mga
Tama. Yun.
<clears throat> nagpapakita ng mga tunay na kalagayan ng panahon natin. So yun naman yung point eh.
Oo. Tama.
Sabi nga, meron nga kasabihan na parang kung hindi bothering ang art, hindi siya art. Parang it should bother the comfortable and comfort the bothered. So, ganun talaga.
Hindi bothering, no? Oo.
Yeah.
Again, it's subjective eh. Yung ganda, yung salitang ganda, yung mga aesthetic, it's really subjective sa paningin ng bawat tao. Ito'y volunteerism lang, sir.
So, labas-labas na tayo.
Itong ginagawa mo, walang bayad yan? O
Well, professionally, I do it for a living. I'm a professional visual artist.
oo. O, kumbaga, pwede magpa-commission sa'yo.
I also do tattoos.
Pwede. Pero itong mga mural, itong mga street art,
Yeah, I do commissions. Pero time yeah, talagang ginagawa namin yan kasi syempre, it's like way of giving back to the community eh. Parang what we are now, kailangan mo rin ibalik eh. Di ba? Parang ano lang naman yung iiwan natin sa Sa communities natin, di ba?
Oo. Basta magpapaalam ha.
Kung ano meron tayo.
Magpapaalam muna bago mag-paint. <laughs> O kasi doon na papasok yung vandalism, no?
Iba-iba oo.
Pag talagang mga walang permission yung paggawa ng mga art na ganyan. Sir, yun nga, you're mentioning, panghuli na lamang po, you do accept commissions, baka may mga interested kasi ang ganda ng mga designs mo, ang ganda ng pagkakagawa mo. Paano kanila makokontak? Please, invite everyone lang.
Okay. I do commissions. I also do tattoos. You can find me on Facebook, Sim Tolentino. Ayan, you can search.
Sim Tolentino, hanapin niyo po si Sir, ha?
Yeah. On IG.
At, oo, para at least kayo na po ang...
Yeah. Share ako nung live ngayon, alam ko eh. <laughs>
Oo nga, nakita ko nga kanina, nag-share ka ng live. Thank you, ha. Kaya sabi ko, familiar sa akin yung pangalan. Oo. Sina Roy Magpusaw at saka si Erlinda Emiliano Talento, talagang pinupuri ka. Ang galing, parang buhay na buhay ang painting ni Sir Sim.
Thank you po.
Ang ganda ng artwork ni Sir, tuloy-tuloy mo yan, yayaman ka niyan, <laughs> sabi nila.
<laughs>
Ayan. Sige sir, maraming salamat. Baka may gusto kang batiin.
Thank you.
Wala naman?
Thank you, thank you po.
Baka may gusto kang batiin. I-shout out. Wala? O, sige. <laughs> Alright.
Okay naman na.
Wala na, wag na. Okay, thank you Sir Sim Tolentino.